Okay, CR ulit tayo, no? So, hindi ko na masyado na video kasi may video na tayo nito. Ang medyo may maganda-ganda lang tayo i-review, flooring na mosaic. Ano yung may naka ano to, naka net sa ilalim. Kung tutuusin, mas maganda kasi ang gamitin pag nakaklebe yung tubig. Mas madali siya magklebe. Pero unahin mo i-klebe yung unahin ka mag-topping. Ayun, nag-topping kami. Hindi ko lang binidyo kasi baka mabash <laughs> tayo, no? Ibang klaseng topping to eh. Nag-topping kami ng dry pack. Tapos, bubuhusan namin ng basang-basa yung matubig na semento sa ibabaw, kagaya ng ginagawa ng mga Indiano sa ibang bansa. May topping na dry pack, tapos buhusan ng matubig na halo na sa purong semento. Tapos, tsaka namin lalatag yung tiles. Tapos madali na lang ilatag kasi nakaklebe na to eh. Dito na susunod yung tiles. Sana lang walang maging aberya. So, tingnan natin kung anong kalabasan nito. Ngayon, pinaplastar muna namin anong magandang latag. Baka kako mas maganda ng paganto eh. Kasi naging problema, hindi na namin naisabay sa bikat. Gawa na itong niche na to. Gumawa pa kasi kami ng niche. Nagpalitada kami medyo makapal doon para lang magkaroon ng niche. Tapos, hindi na tuloy pantay doon sa bikat na yun. Pero dito papantay. Pag ganun lang pantay niya. Tinetesting namin pag ganito para kahit hindi pantay sa bikat yung guhit ng tiles. Pero parang matrabaho yung ganitong ano, layout. Maraming katingin. Cutting ka dito, cutting ka doon. Sa lahat ng kanto cutting. So, pantay na lang namin dito yung ano, yung mga guhit niya, yung bikat niya. Pahalang na lang. Para hindi na mahirap. Nakaklebe naman na to eh. Ayan, ito ginawa namin guide para sa pagkaklebe. Ayan. Tapos dry pack. Mas madali kasing hagurin yung dry pack kaysa sa ano, basa. Tapos bumababa pa yung halo kapag habang natutuyo yung wet pack, bumababa siya habang nagko-curing. Kaya dry pack ginamit namin para wala nang babaan yung klebe. Nakaklebe na agad. Mas madali magklebe.
Although dry pack siya, buhusan na lang natin ng basang-basang semento. Ayan, ito. Ayan. Ewan ko kung nakita nyo na to. Tapos lalagyan din natin tada adhesive yung ilalim ng ano, ng mosaic natin. Ayan. Kapit naman yan, tingin ko. Tsaka mas madali na to kay nakaklebe na. O, tingnan natin. Pag ano na lang uli. Pahalang. O, yan o, mas maigi. Plinastar lang muna namin o, para makita namin ang magandang kalabasan. Ayan. Mas malinis. Tapos isang tiles doon eksakto. Pero pantay din doon. Yan. Tsaka mas madali siyang hilutin. Nababaltak-baltak mo dito yung ano, hindi kagaya ng buuhan. Nahihilot dito sa mga pagitan niya. Kaya mong habulin yung ano, bikat. Tsaka ang distansya doon. Basta hindi lang masyado malaki ano. Mababaltak pa yung ano na ito. Ano, pwede mong idikit, pwede mong ilayo. So, tingnan na lang natin kapag na-install na. Pag may semento, kaya pa bang hilutin to. Ganyan yun. Tubig na tubig, di ba? <laughs> Indiano style. Ganito mag-tile sa ano, sa Saudi. Dry pack at saka ganito. Yan, ganyan namin siya lalagyan. May ngipin pa rin. Lagyan natin doon. Oh, yan nga lang. Mahirap na ito i-ano. Lumalaylay. Hindi basta-basta paglagay. Pero yan. Ito na natin. Tapos ito eh, mga alon-alon na. Pero ng ano. Pero ito dahil lang ano, tot. Yung goma dyan. Parang mga alon-alon na. Ito pang pantay. Pantay na. Ay, na alon-alon eh. Baka ano, ito critical. 30. 30. Yan, goods na yan.
Ito naging problema. Sinusundan ko kasi yung laser ko dito. Ang laki ng ipantay. Oh, kaya pa naman hilot. Kaya pa. Bawiin natin. Oh, ayan. Oh, di ba? <laughs> Nahihilot. Parang ano, malalim dito ah. Kaya ang konting adhesive ko. Yan, pantay na. Okay na. Medyo malalim ito eh. Lagyan natin. Okay. Siguro yung dry pack. Yan. Okay. Yan. Kailangan pa namin putol-putulin sa kalakalahati para lang masukatan tong ano, floor drain. So, yan. Mamaya, putulin natin. Hirap pa naman putulan to. Magaling ang pirang ha. Ayan. Bago magbuhos ng puro, yan, napapansin pag may malalaking bato. May mga naiwang malalaking bato sa ano. Ito, namumuo yata ito sa dry pack natin eh. So, inaalis ko yan. Para hindi sagabal, uumbok kasi yan eh. Saka mas maigi na may semento. Madaling magpantay. Kung sa kasi nagle-level yung semento eh. Alisin lang natin ito. Hindi kasi lahat tumigas eh. Yan, kinin. O paminsan, pag may lubog na ganyan, nilalagyan ko sa ilalim. Check na lang natin ito. Kasi hindi rin nagpapantay yung ano eh. Pag dito, dry pack. Ito pa isang matrabaho. Makalat siya eh. Lalabasan kasi yung adhesive dito sa sulok-sulok, so mas makalat siya kaysa sa malalaking tiles. Kaya babad na babad tuloy yung kamay natin sa ano, sa tubig. Oo, okay na. Tapos din. Pero parang mas mahirap siya ikabit. <laughs> Hirap habulin ng ano. O, hindi lang tayo sanay. Hindi man tayo sa professional pero okay na yan. No? Ano, makalat ikabit. Mabasa sa kamay kasi linis ka ng linis. Awasan ng awasan yung halo dito. Tapos, yan, ano na rin, sokalo. Yun. Okay naman. At least mas maganda yung claim, no? Doon ang pangit ng ano. Yung minsan hindi pare-parehas ng pagkakadikit ng lambat eh. Yung net niya sa likod. So okay naman yun kasi sabi ko may inidoro naman dun, matatakpan naman. Okay na lang din. Basta dito maayos. Doon. Kulang sa hilot.
Anyway, yun lang naman. Thank you at sana may nakuha kayo kahit paano dito.